Nanlaban nga raw si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa noong siya'y hinainan ng search warrant ayon sa paunang investigasyon ng Philippine National Police. Nitong umaga nga ay nagsagawa ng press conference si uh, uh, Acting Deputy Chief for Administration uh, Francisco Uyami. Gayunpaman, ayaw pang ibigay ng uh, P N P ang uh, buong detalye sapagkat Uh, ongoing pa daw yung kanilang investigasyon.
ten big heat-sealed sachet containing shabu, twenty-seven big heat-sealed sachet containing dried marijuana, and assorted drug paraphernalia in the cell of Raul Yap.
Noong siya'y inaresto raw ay may mga nasamsam rin na pakete ng shabu at uh, marijuana. Kasama rin daw sa investigasyon ng P N P ang tila kawalan ng koordinasyon ng mga kawani ng uh, Criminal Investigation and Detection Group o C I D G Eastern Visayas noong sila ay naghain ng uh, search warrant.
The SOCO team were able to recover one piece caliber Super thirty-eight pistol in the cell of Mayor Espinosa and another caliber forty-five in the cell of Mister Yap.
Inamin kasi raw noong uh, pinuno nila na text message lamang yung kanyang pinadala sa P N P at wala pang ibang detalye na ibinigay.
The search was ordered
Gayunpaman, dinipensahan naman ni Uyami yung uh, uh, pagkakaroon ng pangangailangan ng search warrant kahit sa selda sapagkat lalo na kung yung hinain na ng search warrant ay uh, posibleng armado yung nakapit dun sa loob.
the Regional Trial Court Branch thirty, Davao, who issued separate search warrants for alleged violation of Republic Act one oh five eighty-one or the uh, Firearms Law.
Aminado naman ng P N P na malaking kawalan si Espinosa sa kanilang war on drugs sapagkat marami siyang impormasyon na maaaring ibigay. Pinky.
Maraming salamat sa iyo, Rex Remitio, nag-uulat.